Good morning, good morning, good morning, good morning guys. Magandang umaga, maayong buntag, maayong aga sa tanan. Few flafus di kruun. For today's vlog guys, sabayan nyo kami at pupunta kami ng Taytay Rizal. Magra-rides kami, titingnan namin yung murang pabahay at magaan pa sa bulsa guys. Kasama ko, walang iba kundi si Madam Ria, si Kuya Kato, at si Kuya Alan.
Let's ride, man. Oh, di pa.
Ayan.
Sikreto ng mga gwapo.
Ayan si Kuya Alan guys, siya yung sakay ko ngayon. Sakay naman ni Kuya Kato si Madam Ria. Sarap ngayon mag-ride guys at hindi masyadong mainit. Whoops. So ano pa, let's go! Ayan guys, palabas na kami ng area. Pero bago kami umalis, ayan, hindi papayag si Madam na hindi daw ipu-full tank yung motor. Ayan. Alam nyo guys, napu-full tank lang yung motor ko pag si Madam Ria yung kasama ko.
Tingnan mo, maraming laman oh.
Sa si Kuya Alan, hindi talaga papayag na hindi puno yung tangke natin. Ayan.
Sa dahon nga laya, amigo nagtinga, dili na siya mahimutang. Nagsakit niyang dughan, kay dugay na daw siyang wala karapapam pam rapapam pam pam rapapapam pam. Dako iyang isiyabot sa dalunggan, rapapam pam pam rapapapam pam. Lami kay natural gikan sa kinaiyahan, ingon sila.
So ayan guys, magsimula na tayo. Galing dito tayo ng Petron, dito sa may gate 3. Yung Pasong Tamo Extension guys. Ayan, mula dito sa gate 3 papuntang C6 sa may Taytay Rizal, siguro mga 25 minutes or wala pa siguro guys. Malapit lang ito guys. Dadaan tayo dito sa may Bayani Road. Tatagos tayo dito sa may Hagonoy sa Taguig, tapos lalabas tayo na ng C6. Ayan, dito na tayo sa may Heritage guys. Sa mga libingan ng bayani. Ayan, dadaan tayo ng tunnel. Tapos water fan. Hagonoy, yan, dire-diretso na yan. Labas tayo ng C6. Ayan. Ang ganda ng mga daan sa ngayon guys at hindi matraffic.
Sa dahon nga laya, amigo nagtinga.
Dili na siya mahimutang.
C6 area. Tingnan nyo guys, ang ganda ng daan dito. Kahit mabilis yung takbo mo dito, kampante ka talaga guys. Straight lang ang daan dito. At ito yung patibay na malapit ka na sa Taytay Rizal kasi yan oh, Taytay na guys oh. Oh. Pag nakikita yung Taytay na yan, ayan. Kasunod niyan, pagliko mo Rizal na. Ayan. Tingnan nyo guys, ang gilid, ang ganda ng gilid nila kasi ayan oh, mga tindahan guys, mga kainan. Dati wala pa yan. Hindi pa ganito dati yung C6 guys, ang ganda na ngayon. Ayan, ito na, Taytay. Boundary lang ng Pasig yan guys. Papuntang Cainta, yan. At dito, papasok na tayo. Ayan, ito yung entrance. Mga 100 o 200 meters guys, makikita mo na yung mga pabahay dyan. Ayan, sa right side natin. Yan, dati wala pa yan. Pinuntahan namin to dati guys.
Tingnan mo ngayon, nagsisig din siya.
Kumuha pa kami ng dalawang lote dito. Kasama ko si best friend ko, si Brad Simran. Pero hindi namin natuloy guys, sayang nga. Tingnan nyo guys, puro bahay na. Ayan, malalaking building na yung itinayo dito. Kaya medyo nagsisi rin kami kasi hindi namin tinuloy yung kinuha namin dati. Ayan guys, dito nakarating na tayo sa entrance nila guys. Yan, wala pang bayan dati. Ayan.
Saka lang.
Dito yung entrance nila guys. Ayan, pumasok na sila Madam at Kuya Alan. So ayan, susunod tayo.
Hindi, iwanan natin to. Makaya ka.
Pagpasok natin dyan, andyan yung office nila guys. Dyan tayo mag-inquire. Yung tinatawag nila lobby. Lobby nila kung sa malalaking building guys yan, lobby. Dyan yung lahat ng information natin na makikita. Ayan guys, kung makikita nyo. May piling na yung kalsada nila. Wala pa isang buwan, tingnan nyo. Yan guys, puro nakatayo na yan dyan. Puro may may-ari na yan dyan. Yan, dati guys, ayan, kangkungan to. Wala talaga kang makikita ditong bahay. Sa ngayon, tingnan mo, nauna-unahan na guys. Kaya kung may pera ka, masarap talaga mag-invest dito ng lupa guys kasi, ayan, 15,000 na daw yung per square meter dito.
100. 100 to? Oo, yan, alan.
Ayan o, yan guys, 100, ano yan, 100 meters. 100 square meters. Bali, dalawang lote yan guys.
Ah, yun, oh.
Tingnan nyo, puro bahay na guys.
Pagpunta namin ni Brad dito dati, kangkungan pa yan.
Iba naman yan pag nagkaigan niya.
Nagtali-tali kami dyan kasi kumuha kami ng tagi-isang lote. 50 square meter.
So, yan tapos papunta doon, 15.
Kaso hindi namin natuloy guys. Ngayon, pinag-aagawan na kaya nagmahal na ngayon yung lote.
Na lang tayo.
Dikit na lang tayo, gumbaw.
Akalain mo 15,000 per square meter na. Yung 50,000 ngayon, hindi.
Doon nga kami nag ano, nagtali na nga kami doon nung yung una-una, pinakauna-una nito.
Milyon na ang halaga guys.
Dito ka ron.
Ha?
Saan?
Di ba kayo ka ron?
Toyota, Dato Moro.
Doon sa unahan. Siguro yung una doon na may ano.
Muslim.
Oh, sa mga Muslim yun, may mga Muslim doon.
Dato Moro yun. Baka 15,000 na per square meter.
Sakop.
Dito?
Na ganun dito eh.
Wala yan eh. Nung pumunta kami dito. Ano pa to?
Sisibakin na namin. Hindi, lahat na yan. Yung mga dyan, nasa amin nagbili yan.
Ito nga, oh, magaganda ng bahay dito. Samantala, nung pagpunta namin dito, wala kaming makita. Puro damo yan.
Wala pa to. Wala pa to dati.
Wala pa yan, wala lahat to.
At dito ako nahulog-hulog.
Sabi ko sa inyo noon, saglit lang. Hindi pa abutin isang taon, punong-puno na, ayaw maniwala eh. Kung kumuha na kayo noon, dapat dyan ka na nakatayo.
Sa
Kaya, hindi,
<laughs>
Naglo na nga ako ng pag-ibig yan eh.
ayan, ibakante mo nga. Akin na lang yan. <laughs>
Wala na, puno na yan.
Pinamasahe lang kasi sa probinsya eh.
Sabi ko sa inyo, ilang puno lang yan.
Tapos, oh, tapos, meron na.
Ayan guys, puro may-ari na din dito.
Ito, pina, approve na, no?
Ayan, palakihan na ng pagtayo na ng bahay guys. Malawak pa ito, doon pa hanggang sa dulo pa.
Si Angeline, kumuha ba dito?
At sa kabila nito guys, doon na gagawin yung C7.
Hindi naman
Kung may C6, may C7 na.
Solar?
Ayan, sa kabila niyan guys, dyan gagawin yung C7.
wala, may ano na, lahat na.
Ayan guys, ang sarap guys, oh. Pag may lote ka dito, tayuan mo lang ng kubo-kubo.
Wala nang bakante dito.
Tapos pag weekend, dito ka, tatambay-tambay ka dito.
Dito nga tayo sa ano niya.
Ayan, magpapanday-panday ka. Ayan si Kuya Alan.
Okay lang kahit mixer basta
Doon sa ang hawak
Ay talented yan pagdating sa panday guys.
yung malaki
Kaya gustong-gusto niyang kumuha ng lote talaga dito.
ano, tatlong 50.
50.
Mamili kayo kasi pag kagaya niyan, dito, main road to eh.
Kasi kahit hanggang 5th floor, kaya niyang gawin guys.
Okay,
Pag
Kaya excited si
ang
ganyan, ibang price yan.
Kuya Alan talaga.
at saka itong main road may posibilidad pang ano to eh.
Siya lang mismo yung gagawa ng bahay.
Ibang price yan.
May posibilidad pang ano eh, magkaroon ng road widening yan eh.
Ayan guys, alam nyo, malapit na yan dito sa Manila guys.
Ano to? Ano ba ito? Kasi malawak ng lupa niya, about 20 meters yan. Yung doon banda, commercial.
Ito yung pinakamalapit dito sa trabaho natin.
Yung dito siguro 20 meters pababaw sa kanya. Lalaki ang kalsada niya.
Ayan, kasi hindi pa naabutin ng isang oras yung biyahe natin guys.
Saan ba yung ano, yung prospect na maging C7 doon?
Nasa 30 minutes lang makakarating tayo sa trabaho natin.
Doon sa atin.
Ayan, malapit sa BGC.